Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Pag-usapan natin sa video episode na to ang pangarap ng isang breeder. So bilang isang breeder ng uh, game fowl, uh, talagang mayroon tayong inumpisahang pangarap. Ano? So nag-umpisa tayong mangarap na one day makilala, makapag-create ng sariling bloodline, uh, magpanalo sa mga big events. So ilan lamang yan sa mga pangarap natin. Ano? Pero uh, ang pinakamasarap na pangarap is dahil sa manok, naiahon natin ang buhay natin. Napag-aral natin ang mga anak natin, nakapagpundar tayo ng hanap buhay na matatag, na talagang masasabi natin na ang manok nakatulong sa atin sa hanap buhay natin. So dyan lang naman kasi nag-aaway ang pamilya kapag uh, ang pagmamanok ginawang bisyo, ginawang sugal na kung saan talagang apektado ng buong pamilya. Pero kung gagawin natin itong hanap buhay, nag-enjoy na tayo, masaya pa ang pamilya natin, may pera pa tayo. Ano. So pag-usapan natin ang pangarap ng isang breeder. So abangan nyo, ano, uh, by the way, abangan nyo guys ang mga susunod na vlogs natin kasi uh, ang episode natin ng mga susunod ay tinatawag nating Manok, Kape at Barya. So ang Manok, Kape at Barya natin, yan ay kwento ng pangarap, ng buhay at inspirasyon ng, ng karamihan sa mga nakasalamuha natin sa industriya. Ano? So uh, yan ay mga interview ng mga breeders, interview ng mga mananahi sa sabungan, interview natin sa mga poultry supply na ginawang hanap buhay, ang uh, pagsusupply ng mga feeds ng mga manok at lahat ng klase ng tao na makakasalamuha natin na involved sa industriya na to. So, ang video, mga video episode natin na yan, ikapupulutan natin ng aral at inspirasyon na pwede palang maging hanap buhay ito, pwede palang umasenso ang buhay sa industriya na to. So, pag-usapan natin na yan, abangan nyo ano, sa mga darating natin na episode. So, anyway, so pangarap ng isang breeder. So, pangarap natin, uh, sabi ko nga kanina, ilan lang yon sa mga pangarap na uh, gusto nating makamit. Ano? So, bilang uh, nangangarap na breeder, syempre kailangan natin mag-umpisa doon sa pinakamababa, ano, sa pinakamahirap na part. Ang pinakamahirap na part ay yung pag-aaral. Pag-aaral na parang uh, ano ba ang gagawin ko? Paano ba ako bubuhay ng sisiw? Paano ba ako magbe-breeding? Ano ba ang gagawin ko sa uh, breeding plan ko? Saan ba ako maglalagay? Uh, ano bang kailangan kong gawin sa range area ko? Ano bang range area na tinatawag? Uh, paano ba ang paggamit ng uh, incubator? Ano ba ang gagawin ko pag lumabas ang sisiw? Paano ba pagmamarking? So, kumbaga, ilan lamang yan sa mga basic na dapat nating matutunan para marating natin ang pangarap natin sa larangan ng pagmamanok. Ano? Kasi uh, sabi ko nga, yun ang pinakapundasyon, yun ang pinaka-basic, so kailangan alamin natin. Kailangan alamin natin. So kung hindi natin alam yon, mahihirapan tayong umakyat sa next level. Ano? Kailangan master natin yung basic taon-taon. Talagang hinihimay natin kung ano mga pwedeng pagkakamali, sinusulat natin kung ano mga pwedeng uh, mangyari sa atin para the next breeding season, nare-review natin ang notes natin. Ano? Kasi katulad ko, meron ako ditong notebook. So dito ko nakasulat lahat ng mga naiengkwentro kong problema sa breeding at lahat ng mga ideyang pumapasok sa isip ko. Ano? So itong blue book na ginagawa ko, uh, documented dito lahat. Documented dito lahat. Pati ang mga plano kong breeding, kung ano ang nai-imagine ko na gagawin ko and ano ang kinalabasan sa inimagine ko versus doon sa lumabas. So talagang, kumbaga, detalyado, no? Detalyado. Detalyado. So, uh, bilang nangangarap na maging ganun tayo one day, kailangan uh, alam natin na step by step, dahan-dahan, dahan-dahan, mararating natin yon. So, uh, para marating natin yun, ano? Para marating natin yun, ang isa sa pinaka-problema sa uh, pangarap natin na to ay ang gastos. So, alam naman natin lahat, actually, halos lahat na nagmamanok, yan ang pangarap. Kaya lang, hindi, ang kaibahan lang, uh, hindi magawa ng karamihan sa atin dahil nga yung usaping pera, yung usaping gastos, ano? Kasi alam naman natin lahat, ano, na mayroong uh, uh, financial involved dito, ano, mayroong uh, sugal na side na kailangan mong i-testing ang manok mo, kailangan mong magbayad ng pot money. So para makapagpabanding ka, kailangan mong mag-advance pot sa mga association. So magastos, ano. Kaya nga sabi nga ni uh, Paeng Araneta, ayaw niyang lumaban, ano, sa Manila because uh, nawala na ang sportsmanship ng manok, napunta na sa sugal. But that is the economy of sabong nowadays, ano. So uh, bilang uh, isang breeder na nangangarap, kailangan uh, handa rin tayo dun, ano. So sabayan natin ang pagbabudget ng plano ng finances kasi yan ang number one, ano. So yan ang number one. So pag natutunan natin ang basic, pag nakabuhay na tayo ng sisiw, uh, medyo natesting natin, nagusto na natin, so dahan-dahan natin gapangin. Dahan-dahan natin gapangin. So paano natin dahan-dahan gagapangin, ano? So uh, sabi ko nga, dahan-dahan natin i-assess, alamin, uh, kilalanin ang mga bloodline natin, ano. Kilalanin natin ang mga bloodline natin, alamin natin ang mga panibagong uh, nangyayari sa industriya, ano bang may batas ba na pwedeng itigil ang sabong. So kailangan aralin natin yun, ano, para hindi tayo malubog ng husto bago tayo magpakawala ng maraming pera alang-alang sa pangarap natin, ano. Kasi uh, kadamihan sa atin talagang uh, sa sobrang eager na marating ng mabilis ang pangarap natin, uh, parang todo bigay, ano. So lahat ng kailangan ng farm, lahat ng pera, inuubos lahat sa farm para lang mapaganda ang farm, makabili ng materyales na kailangan, makapag-acquire ng mga talents ng mga tao na kailangan, and then all of a sudden, Hindi rin naman naging fruitful, hindi rin naman naging successful. Ano, kasi parang sa sobrang dami ng bloodline, nalito na, may, may nananalo, may hindi. So talagang uh, medyo mahirap ano. Kaya sabi ko nga sa inyo, dahan-dahan nating gapangin ang pangarap natin. So ang iba naman, biglang nagpanalo ngayong season, biglang nagpadami times two. So hindi ready ang facilities, hindi ready ang tao, hindi ready lahat. So ang nangyari, naging disaster. Naging disaster. So kumbaga, dahan-dahan. Halimbawa, ang target mo is ten percent, twenty percent increase next year. So kailangan nakahanda ang facilities mo. Kung, kung twenty percent na increase yan, uh, kailangan may mga uh, extra tayo na range area, may extra na incubator, may extra na manpower, may extra na talian. So kasi hindi lang basta-basta magpadami ng manok. So sa sitwasyon natin ngayon, madali nang magpadami ng manok. Uh, ang mahirap lang yung uh, pag hinarvest na natin. Kasi kung wala kang facilities and everything, masasayang ano. So lalo sa stag, pag hindi mo nagamit ang isang stag, pag naglugon yan, gastos na naman yan. You will take, uh, you will uh, wait for another one year para magamit siya as two years old young cock. So talagang kumbaga, this is a very expensive hobby and uh, hindi natin basta-basta magagawa ang gusto natin pag hindi natin na plano ano. So ang daming wastage, ang daming wastage. So kailangan talagang nakafocus tayo doon sa uh, kumbaga carefully planned steps kung anong gagawin natin. So kung breeding tayo ng breeding materials, magpo-produce lang tayo ng mga materials para sa mga gusto mag-acquire, yun lang ang gawin natin. So bibreed tayo ng mga battle cross kasi may order sa atin, advance order na isang daan, yun lang ang gagawin natin. Or a combination. Ano? So katulad ko, uh, marami tayong mga kaibigan na talagang natutuwa ako na tumatangkilik sa atin. So may specific production ako para sa expo. On the side, uh, nag-experiment ako, ini-improve ko ng mabuti ang mga manok ko para taon-taon at least alam ko, na-assess ko na talagang it's my pride na makapagbigay ng manok na maayos para sa mga kasama natin sa industriya. So, ang importante lang, huwag tayong titigil, huwag tayong susuko, uh, mararating din natin yan. Ano? So, alam niyo kung bakit nasabi ko yan. Marami akong na-interview, ano? Marami akong na-interview doon sa Manok Kape at Barya na serye episode natin na talagang uh, ngayon, natutuwa ako dahil naka, nakakapagpaaral ng mga anak, nakakabili ng mga ari-arian, napalaki ang farm, uh, maayos na ang buhay nila, peaceful and happy ang family, hindi financially stressed, ano, dahil sa pagmamanok. Kaya yung mga pangarap na yan, mararating natin yan, isi-share ko sa inyo, ano, para maging inspirasyon at kapulutan ng aral ng mga kasama natin dito sa industriya. And by the way guys, ano, uh, magiging open ang pahulugan system natin ano, sa mga battle cross, sa mga pures. So, Mag-update ako sa inyo ng sistema natin ano kasi alam ko naman na marami tayong mga O F W na mga kaibigan ang nagkakaproblema sa pagproproduce ng mga manok. So kung gusto nyo, uh, uh, sa hulugan system natin, ako ang magbe-breed, um, pipili lang kayo sa kombinasyon natin ng mating and then marireceive nyo ang manok nyo, stag na. Stag na panlaban nyo na lang. So kung magbabakasyon kayo taon-taon, at least meron kayong panlaban na stag. Hindi nyo na kailangan na gumastos para sa banding, hindi nyo kailangan gumastos para uh, i-maintain ang mga breeding materials dahil I have my breeding materials na talagang subok ko na rin naman ang karamihan. So yun lang guys. So maraming salamat sa inyong lahat. Uh, huwag nating susukuan ang pangarap natin dahil uh, alam nating posibleng mangyari ito as long as we believe in it and with a little bit of help from others. Yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.